Sa ngayon, sa bawat pagtapak ng yapak ni L B J sa loob ng court, may bago siyang milestone na nagagawa. Nitong nakalipas lang na All-Star, gumawa ng panibagong record si The King. Sa mga hindi nakakaalam, yun kasi ang pang twenty times nakasama siya sa mga pinakamalakas na manlalaro sa N B A. All-Stars kung tawagin. Si L B J ang may pinakamaraming puntos sa N B A All-Star na kung saan nakapagtala na siya dito ng four hundred thirty-four points. Sumunod kay Bron si Kobe with two hundred ninety points, R I P Mamba. Pangatlo naman si K D na may two hundred sixty-eight points. Tapos pang-apat si Michael Jordan with two hundred sixty-two total points. Ang susunod na milestone ng hari ay ang forty thousand career points. Last season, noong nakalaban ng L A ang O K C, naungusan ni LeBron si Kareem Abdul-Jabbar bilang N B A all-time leading scorer at patuloy pa rin ang pagtaas ng kalamangan ni Bron dahil kasalukuyan pa rin ito naglalaro sa liga. Ngayong taon, pang twenty-one season na ni L B J sa N B A. Tumatanda ba ng edad pero kung stats sa pag-uusapan, makikita natin dyan na kaya niya pa rin talaga makipagsabayan sa mga mas nakakabata sa kanya. Maniwala ka man o hindi, kumakargado pa rin ngayong taon ang tinatawag niyong Lolo Bron ng twenty-five points a game na kung saan may total na siya na one thousand three hundred thirty-nine points this season. As of now, may thirty-nine thousand nine hundred ninety-one career total points na si LeBron at nine points na lang maaabot niya na ang forty thousand points. Hindi malabo na mangyari to sa susunod na laro ng Lake Show mga idol na kung saan makakalaban nila ang kupunan ng defending champions, walang iba kundi ang Denver Nuggets. Para sa mga magtatanong kung kailan at anong oras ang game, gaganapin ang laban sa March three. Bukas na yan mga idol, sa oras ng alas nuwebe trenta ng umaga. Pag naglaro si LeBron sa game na yon at nakapagtala siya ng nine points, may panibagong record na naman itong si The King na talagang tatatak sa kasaysayan ng N B A. Sa oras na ma-reach ni L B J ang forty thousand career points, another unbelievable record na naman to para kay The King kasi siya ang tatanghalin bilang first ever N B A player na makakapagtala ng forty thousand career points. Isa na to sa masasabi nating pinaka nakakamanghang record sa kasaysayan ng N B A. Ang sumunod kay LeBron sa larangan na to ay si Kareem Abdul-Jabbar with thirty-eight thousand three hundred eighty-seven career points. Pero alam nyo kung ano mas nakakamangha, magagawa ni L B J ang record na to sa mas maiksing panahon. Yes, tama kayo nang narinig mga idol, at para mas maniwala kayo, ipapakita ko sa inyo ang katibayan. Alam nyo ba na nakapaglaro si Kareem ng one thousand five hundred sixty games sa kanyang N B A career, habang si LeBron naman ay may one thousand four hundred seventy-four games? Sasabihin na naman ng iba, syempre palaging babad si LeBron sa loob ng court. Pero ang totoo, mas mahaba pa nga ang naging playing time ni Kareem kumpara kay LeBron. As of now, nakapaglaro na si LeBron sa loob ng court ng fifty-five thousand nine hundred fifty minutes, habang si Kareem Abdul-Jabbar naman ay may record na fifty-seven thousand four hundred forty-six total minutes sa kanyang N B A career. Sa madaling salita, maabot ni LeBron ng forty thousand points sa mas maiksing panahon, at kung ikukumpara natin yan sa mga active na N B A players, sobrang layo ng diferensya. Sa lahat ng aktibong manlalaro sa liga, si Kevin Durant ang pinakamalapit kay L B J na may twenty-eight thousand three hundred forty-two points. Kasalukuyan siyang pangsyam sa listahan. Sumunod kay K D si Steph ng G S W, number thirty-one to sa listahan with twenty-three thousand two hundred twenty-nine points. Malamang matagal-tagal pa nga hawakan ni Bron ang record na to, pero syempre mahirap naman sabihin na wala nang makakahigit pa sa nagawa niya. Kasi sabi nga nila, records are made to be broken. At kung dumating man ang panahon na may isang manlalaro na may higitan ng record ni L B J, malamang isa rin siya sa magiging proud sa araw na yon, katulad ng ngalan na nangyari sa kanila ni Kareem Abdul-Jabbar. Once na ma-reach na ni LeBron ang forty thousand points, nakakasigurado ako na proud na naman yung mga solid supporters niya at aaminin ko sa inyo na isa na ako doon. Pero syempre hindi pa rin mawawala dyan ang mga haters sa araw na yon. At malamang sa malamang gagawa na naman sila ng panibagong dahilan para i-discredit ang milestone na naabot ni The King. Well, sa tingin ko wala naman ng bago doon, pero aminin nyo man sa hindi, sa kakahit nyo kay LeBron, hindi nyo napapansin na isa na rin kayo sa mga tagahanga niya. Kasi sa bawat kilos o achievement na nagagawa ni LeBron, nakasubaybay na rin kayo. Malamang may magsasabi na naman mamaya dyan na kaya lang naman ni LeBron naabot yan dahil buwakaw o bakaw siya. Well, ipapakita ko sa inyo na nagkakamali kayo. Ngayong season, may ten thousand eight hundred thirty-eight total assist na itong si LeBron, kasalukuyang siyang pang-apat sa rankings. Para sa mga interesadong malaman kung sino ang may hawak ng unang pwesto, hawak to ni John Stockton na kung saan nakapagtala siya ng fifteen thousand eight hundred one career total assist. Sumunod si Jason Kidd na may twelve thousand ninety-one, pangatlo naman si Chris Paul with eleven thousand seven hundred thirty-one assist at panglima dito si Steve Nash na may ten thousand three hundred thirty-five total assists. So ayan, ipinakita ko na sa inyo ha, sana matauhan ka na. At kung isa ka naman sa mga magsasabi na buaya pa rin si LeBron, naku po, walang yan na yan, wala na ako sa iyo magagawa. Siguro mas makakabuti pa na magpa-check up ka na sa pinakamalayong ospital. Pwede rin siguro sa mental. Hindi, joke lang mga idol, baka mamaya may magalit sa akin dyan. Siguro kung buhaya talaga tong si LeBron, sa tingin ko matagal niya nang naabot yung forty or fifty thousand points. Pero hindi eh. Sa totoo lang, mas nakilala pa nga si L B J bilang isang pass first guy dito sa N B A kaysa sa pagiging scorer. Tsaka paano ba yan? Stats na mismo ang nagpapakita na ang all-time leading scorer ay kasama rin pala sa pinakamahusay na playmaker sa kasaysayan ng N B A. Pag na-reach na ni L B J ang forty thousand points, may sarili na siyang club dito sa N B A. Ito ang forty K, ten K, ten K Club. Paano nangyari yan? Sobrang simple lang mga idol, magkakaroon na kasi siya ng forty thousand points na record, more than eleven thousand rebounds at mahigit ten thousand assists. Kayo mga idol, kung kayo ang tatanungin, sa tingin nyo ba may makakabasag pa ng record ni LeBron bilang N B A all-time leading scorer? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.